Good morning, mga katubero. Nandito tayo ngayon sa bukid ni Kwan, Insan Angel. Siya na magbubukid dun sa tinayuan namin ng submersible pump na may solar. Nay, nagpa-ano na? Nagpa-prepare na, nagpa-rotivator na. Ang loko. Di ako tinawag kanina para makita sana natin. Ipe-prepare niya ito para punlaan. Ikutin nga natin. Sayang hindi natin na ano kanina. Hindi natin naabutan kanina. Pero nandyan na siya, nandun. Tingnan natin, ikutin natin to. Ito na yung pina-rotivator niya. Sayang, hindi natin nakuhanan. Ito yung ano, karaniwang ginagawa dito sa probinsya. Mostly siguro dito sa parting Northern Luzon. Pi-prepare muna ng ano, ng pagpupunlaan ng bunubon. Medyo maluwag itong ano. Ngayon, working na yung ano, yung submersible pump na yon. I mean, na may ano, na may submersible pump na may operated by solar. So, magiging ano na ito. Bastante na sa tubig. Ayan. Tallo nga silong di kwa. Tallo nga silong di pina-rotivator na. At puntahan natin yung ano. Ito na yung tubig, oh. Para hindi sayang yung tubig niya. Patubigan na niya ito, dire-diretso. Wala namang gastos. Dire-diretso yung ano. Ayan, oh. Dire-diretso na yung tubig. Ayan. Siya ngayon ang ano, tigas. Tigas na ito. Siya na yung mauunang magpunla dito. Daming ibon, oh. Nilapitan nila ito kanina. Ayan, oh. So, ito na nga. <clears throat> Ayun na, may kuhol na, oh. So, ito na yung solar. Yung kinabit natin na solar. Working siya ngayon. Mantakin mo yung tubig na yan na napoproduce ng power ng solar.
Eto. Ah, dinugtungan ng ano, PVC pipe. Oh, ayan po yung ano, na-produce na tubig nung solar panel. Oh, ito yung pinsan ko. Ayan. Bali, time check, ngayon ay siguro mga 8:30 na. Ang power na napro-produce ni solar is 273 volts. Ayan. Mas mataas kumpara sa electric power. Ayan, oh, lakas. Di mano nga hektarya ti talo na mitaw eh?
16,000.
16,000. 1.6, isa't kalahati. Mahigit. Siguro mga malungsutan bassit. Mga kailan muna patitira to. Ito lang ang ano. Ito lang ang kagandahan pag meron ka ng solar, talagang mauuna ka at mauuna kasi hindi mo na kailangan bumili ng ano, hindi mo na kailangan bumili ng krudo para paandarin yung generator set mo. Pagka naghahabol ka ng tubig, nagpe-prepare ka, pwede mong gamitin yung generator backup. Ayan. So far, so good. Success yung ano. Oh. Ayan, talagang malakas. Mantakin mo yan. Eh, 273 watts na na-produce. Siguro mas mataas pa yun mamaya, mga siguro sabihin natin 1 o'clock, 1, 2, alauna, alas 2, alas 3, yan yun siguro yung mga kalakasan. Lakas, oh. Ilalagyan lang ng ano, silpo. Pero kung gusto mo pang ano, mas malakas pa, dagdagan mo pa ng ano, solar panel.
Pag dinagdagan mo pa ng solar panel, mas malakas pa dyan. Eh, umaabot mo yung 500 o 4,000 watts o kaya 5,000 watts. Kasi, at ayan yung isang nag-comment kanan sa akin nung isang araw kung gaano kalapad itong solar panel na gamit. Bali, ang haba nito nasa more or less nasa 76 inches. Ito 3 feet, more or less 1, 2, 3. Oh, nasa 40 yata itong ano. 40 by 76. Ayan, nasagot na kita. Agpalpaltog ni Denden? Ah, makmak. Ay, makmak di na ganaya.
Oo.
Kunak no, Denden.
Sila. Ranong pagpalpaltag. Hindi min paano ka ati dikit, wal daw milang.
Oh, narabaw.
Oo, milang. Pat mo lang tubo na to.
Talaga iso ti level na yun, pat nga tubo.
Wa, agparaib ko man.
Ah.
Matikaganid ka ta nagsardi mo di dikil mat kanayin ti saba.
Ah, talag.
Nakaipan di ganda na sila sila ngay.
Ano umabot ti ko ah.
Ala, puro ka ati dagana ide. Ati bunubunda. Ati kwa, yung tira-tira mi man. Yung tinisting mi ti alas 4 ti malim di ati man.
May kadotel daw. May kadungal daw.
Uy, may kadwal daw. Di ba? Diretso din lama yan.
Ayan yung flow nung ano, lakas ng solar power. 273 volts na naproproduce na ngayon. Mga more or less, mga siguro mga 9 o'clock na. Hindi pa siya masyadong mainit. Baka magpo-produce siya ng ano, pagka pinakamainit na yung peak, nasa 300 siguro. Pag maghapon na yan, eh, baka sayagan naman tigo na ya, may sektarya.
Yun, ano.
Di dalat ako mapinaganandar ya.
Atay?
Wine. Adar diretso lang taganandar.
Wow, diretso
Pinasayagan na kumama lang dati ah.
eh, ito gamit tayo. Itulokan tayo, no, makakakapo do. Kampiya, kumano layo. Sarap, abasat ka. Di kampiya. Kani mo pahuluwa, ito.
Ano, batang punduan ti tanaw.
Una.
Okay, kumaadi, atan ito.
Amo krudo na, umay mga ang krudo na.
Kasi ito,